What is up guys? Breezy here. At ito na nga yung final product natin or yung finished product natin sa Malaysian concept for Sniper 155R. So maraming maraming salamat sa mga sponsors natin. Race Power, 01 Moto, V-Lane, Motaru, Corsa Tires, Takara Tires para sa gulong. Tapos syempre sa katulong natin bumuo na itong build, si Yokai, yung mekaniko natin dito sa shop. And also, kay Jawo, maraming maraming salamat kay Jawo para sa carbon fairings na itong motor. At syempre, kay Jowa <laughs> naman para sa mga ibang parts na bumuo rito sa motor. So bukas na gaganapin yung Rev Nights by V-Lane sa OAX Complex Cainta and also yung Bounce Back Show. So isasali natin ng moto show itong motor. So first time ko rin sasali ng moto show. At ito nga yung ilalaban natin. So ano bang ginawa natin sa motor? Unang-una, kitang-kita naman natin. Carbon fairings. Ayan. Tapos, naka full CNC tayo na set. Motaru front suspension. Race power 4-pot brake calipers. Motaru CNC mags. Tapos naka Corsa slim tires tayo dito sa harap. Sa likod naman, na carton lodi lang tayo <laughs> sa ngayon. Carton lodi. Naka open spec tayo. Di ba? Open spec na V-Lane exhaust. Race power plus 2 swing arm. Race power rear caliper. Motaru pa rin tayo dito. Naka race power rear suspension tayo. Adjustable yung preload. Tapos naka RCB tayo na rear set. And also maraming maraming salamat kay Modifier para sa mapormang crankcase cover natin. Tapos, syempre, upuan, Boss Batusay. Ayan. Swabeng swabe. Simple lang siya. Actually, ang plano ko talaga dito, clean look. Kasi nga, hindi pa naman tayo DDN or first time pa lang natin to. Kung may mga suggestions kayo regarding sa upgrade dito sa motor, comment nyo na sa baba kung may picture, mas better. Para, di ba, makikita na agad natin yung ilalagay natin. So, eto, ready ready na siya. Pero may problema tayo. May mga maliliit siya na gasgas. Tapos, syempre, yung fairings, since nga second hand siya, medyo madumi. So, ang gagawin natin, nagpahanap tayo ng detailing na magki-cater para pakintabin ang motor na to kasi sasali natin ng show. So, pangit naman kung hindi siya presentable. At kahit napakalayo niya, is nag-volunteer si Herco Detailing Garage na kukunin nila to tapos i-deliver din nila. So maraming maraming salamat sa mga nag-offer ng services, si DXD South, tapos si Prime Detailing, ayan, maraming maraming salamat po. Pero ang puso ko talaga ngayon na kay Herco. Actually, yung mga luma kong motor, pati yung big bike ko, si Herco yung nagdi-detail nun. So maganda rin naman yung naging offer nila na kukunin nila to tsaka di-deliver nila. So less hassle para sa akin. Kaya si Herco ang magdi-detail ng motor na to. So update ko na lang kayo. Pero sa ngayon, i-on natin yung motor. Siyempre, check natin kung working ba lahat. Signal lights. Ayan. So left, right. Tapos, napakinggan.
Working. Working lahat. So, ewan ko rinig dyan pero bulahaw kagad yung muffler. Bulahaw kagad yung exhaust. So ngayon ilalabas natin tong motor. Preparing natin kasi pipick upin ni Herco at maririnig na natin kung gaano kaganda yung ingay ng motor na to. Let's go. Okay, so sound check tayo. V-Lane open spec. Ito yung unang pagkakataon na maririnig natin itong motor. Tapos bago natin isakay, syempre i-road test muna natin to. So igagala natin to rito para makita natin kung working ba lahat. Pero bago yon, sound check tayo. Lapag ko lang tong mic. Okay, so narinig natin yung halimaw na musika <laughs> ng open spec by V-Lane. So ngayon, i-rolling siya ni Yolo. Titestingin yung mga preno kung okay ba lahat para masabi natin na roadworthy siya. So hintayin na lang natin sila Herco, pipick upin yung motor, tapos dadalhin doon, and then i-detail nila. Update ko na lang kayo, pero sa ngayon, hanggang dito lang muna. Maraming maraming salamat sa panonood. Stay breezy lang, always. Yeah!
Association, Association, Association.
Put my problems in the paper, put my problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown In the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown. Problems in the paper, put my problems, problems, paper, dial up the deputy, mad at my brown, brown, brown.